Yung matanda na isda.
Mayaman ka dyan.
Ito yung ano, yung ubakan. Kaya medyo maganda-ganda tanggal ito. Parang ganyan lang yan. Kasi nahirapan ako kaganina eh. Ginagawa ko ng teknik.
Yan mga master, oh. Napakaraming huli. Yan mga master, may dumating na mga isda dito sa Gaspar Island. Gawain pa rin sa Ilocos. Magraong pa rin. <laughs> Huli nila uh, mga dalagang bukid.
Oh,
Uh, pasuroy ang tawag dyan mga master, yung inaarya ng padilim.
okay.
Yan mga master, oh.
Sama pa kami ni Paturo sa Malaking Bato ay.
Dito na sila nagtatanggal sa tabi ng isda.
Ay, alis minsan di pala. Gaspar, kay paring gato.
Pinggan.
Yan oh mga master, oh. Fresh na fresh. Ganyan ang trabaho ko mga master. Yan mga kasama ko dati, oh. Yan si Master Barok. Yan. Si, yan mga pinsan ko yan mga master. Yan oh, si Master Jack. Yan eh, si kapatid ni Jack Sparrow yan. Yan mga master, oh.
Yan po ang, ang nasabing ano, yung tawag doon? Tiro with Barakuda.
Mga terok.
Sa ano
Dalagang bukid.
Nakaw, master, yung ano ay.
bago to.
Yan mga master, anong tawag dyan sa isda na yan?
Damagan. Kasi sa gabi siya lumalabas, malaki ang mata niyan eh.
Damagan. <laughs>
Ano pa?
Puyat yata yan ay ano.
Oo.
Puyat. Puyat.
Siya yung kaya, kaya tinawag na damagan ay lagi napupuyat.
Ay, kaya pala damagan ng tawag.
Pag umaga lagi.
Bulog sa maga yan.
Sa maga tulog siya. Sa gabi siya, lakad siya eh. Kaya andyan, nakatitig na. Sa, kung meron ka naman uuwian, ay umuwi ka na kaagad.
Yan mga master, oh, ang dami. <laughs>
Sabi lapat kaagad. Ah, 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 ah.
Ulo ano sa may palakat ano.
Doon tayo palalo sa mga tawa ay.
<laughs> Galing din. Kasama ni Rumi Diaz ano.
Oo. Ito eh, oh, dahan-dahan, dahan-dahan ako. Sigurado, mga anot-anot.
Hmm. Maanot-anot daw mga master, yun ay mahapdi. Yan.
Oo, maabdi, abdi. Kung saan ay makirot. Umaabot sa singit ng kilikili.
Yan oh mga master.
Nawala na ade. Alam ko mabilis mabilis malubak na.
Ingatan mo si Sonia. Ah, Marta, ingatan mo si Sonia.
<laughs>
Naroon, pinang.
Atay ni po.
Tatay po.
Ubus, kulang tubig. <laughs> Sabi ko, bakit? Bakit bukas mo?
Eh, ba't tatanggalan mo naman sa loob? Sa...
Sabi ni Panalo, pag nag-stick ng Panalo si Loren, bakit bukas mo?
Oo.
Sabi waterproof. Ay bukas mo ay, kaya pasok tubig.
<laughs> Ay, nasa ilalim ka ng tubig, abuksan mo. Eh, talaga, pasok talaga yan.
Yan, medyo mahirap lang tanggalin niya mga master. Mag magatanggal kayo niyan, dapat may gunting.
Si ate ah.
Ubos ang mata ng lambat.
Bili kinabukasan na. Ito kasi kung ano kanya na ano.
Yan oh, mga master. Ang dami na.
Ito yung ano, yung tawag sa amin ay manitis. Kung sa magandang tawag ay ubakan. Pero napakasarap nito. Medyo matagal-tagal talaga tanggalin at medyo kunay.
Sabi ko ba?
Masyadong nasabit yung balbas. Pati ito, ay parang nagiging kurimaw na itong manitis na ito. Ayaw magpatanggal sa lambat. Ano ba ganito?
Ayaw na.
Oh.
<laughs> Lulot na yun.
Nasabit yung balbas.
<laughs>
Medyo matanda-tanda na, nay.